I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to
Jhay Uragon Vlogs. Guys, pakisuportahan nyo ito kung gusto nyo magpagawa about sa mga ceiling, about sa mga electrical, sa mga pagpapagawa ng bahay. Dito marami kayong matututunan dito kay Jhay Uragon Vlog, mga ka-OFW Biyahero. Kaya subukan nyo puntahan ang kanyang channel.
tonight.
Good morning. Ayan po. Good morning sa inyo mga boss. Okay, samahan nyo kami. Tayo gagawa tayo ngayon ng hagdan para dito sa ating fire exit sa bubong na halimbawa meron silang re-repairin, meron silang ayusin or pipinturahan. So lalagay tayo. Doon tayo maglalagay sa pinakadulo. Ayan. Napansin nyo ito, ayan. May kisame na. Pinalagyan na natin ng kisame. Tapos na plastering na yung nandun sa likod. Samahan nyo kami ngayong araw. Okay, back to work na naman tayo dito sa Santo Tomas, Batangas.
Okay, well, let's go. Simulan na natin. Na. Teka lang. Ayan o. Gawa tayo ng hagdanan. Doon sa sulok natin nilalagay sa may kanto. Para meron silang aakyatin pag halimbawa sakaling re-repairin yung ano, bubong. Okay, ito. Okay na yung ating kisaming kapiraso dito. Ayan na ano na. Namasilyahan na. Nalagyan na ng Hardiflex. And then ito, tapos na ang plastering. Ayan, diyan natin lalagay yung hagdan na yan. Sa gilid na yan, diretso doon sa kanyang ano. Sa may gilid ng gutter. Okay. Ano, nililiyan na. Yan na lang naman yung naiwan namin ng tapos ng nagbakasyon kami bilang mahal na araw. Ayan. Ang anong yan. Kisame. Okay na yan. Ipinturahan na lang ng white yan. Hindi na yun. Piniprepare na. Kasi tatanggalin na namin yung scaffolding nito. Hindi, tatambakan ito ng lupa. Lalagyan muna yung lupa dito na inilagay doon sa kabilang lote. Okay, balbag lahat. Ayan, gagawa tayo ng ano niyan. Sobra nga. Oh, yeah, bubukan na lang natin yung ano na yung bakal. Kaya lang, may laman yung sigaryang yan.
Wala.
Gagawa tayo ng mag-experiment tayo. Kuha yung Hardiflex na yan, oh. Patong mo dito. Hardiflex. Ayan, patong mo dyan, ibaba, oh. Yun, o, di ba? Okay, bukay mo nga yan, ano mo, yung nasa sigarilyo mo, kaha. May laman ba yan?
Meron.
Ilan?
Tatlo.
Okay, tatlo palang laman yan. Tabi mo na muna, babalik din natin yan.
Para bubukain.
<laughs> Kunin mo yung karton na yan.
Ito?
Oo, kunin mo. Ah, gupitin natin yun. Okay.
Gupitin.
5.5. 5.5. Oh, sakto. Okay. 5. Okay. Tapos, UPin natin yan.
Tapos, kuha natin ng 2.5. Tayo sa 2.5. Yun. Oh. Okay. Oh, saan ka pa? Tapos na agad. Dito natin tatapat sa guhit. May guhit siya. Ito yung guhit na babasihan natin. Yan. Okay. Yan. Yan ang ating ano. So yung pattern. Yung pattern doon. Yan ating pang-pattern para sa ating ano. Kasi yung tubo natin na yan yung pattern natin. Tubo natin dito. Yan, ito yung step ng ating hagdan. 13 piraso yan. Yan, 13 gagawin natin. Then ito, hindi ka na maliligaw nito. Susundin mo lang yung guide na yung guhit na yan. Tatama mo lang sa kantuan niya. Okay. Yan. Ito yung sa ating ano, yung isa nating tips sa pag-cutting ng tubo.
Yun, no? Okay na to. Ayan, oh. Nakating na. Ito naman yung para sa welding rod. Oh. Ano kailangan? Okay. Oh. Ayan naman yung kinuha ang sukat nito sa welding rod. Ayan. Ayan. Dalawang pattern ginamit natin. Nasaan isa? Yung papel mo. Yan. Ito yung isa. Pang cut natin. Pang pattern. Tapos ito yung isa. Yung hinulman natin sa papel. Okay.
Yan o, okay na. Ito, ilay mo dito. Ay, lan, system mo, ilay mo. Ano sumabit dyan? Yan, okay na. Yan, okay na. Okay.
Ayan na, oh. Okay na. Pina-full width na. Tapos diretso na sa taas yan. Pwede na mag-repair na lang sila ng yero dyan or magpipintura uli sila. Yan, may sarili na sila exit.
Ayan, no? Tapos na yung ating ditong pinipinturahan natin, kung napansin nyo. Ayan, clear na, malinis na. And then, ayan, pinipinturahan na. Tapos na rin yung ating fire exit ladder para sa ating roof. Okay. Pinipinturahan na lang natin ng epoxy primer. Yan, update ko na lang uli kayo next na vlog ko. Hanggang dito na naman uli ang aking vlog. And then kung sana may natutunan kayo sa konting tip na binahagi ko sa inyo. Okay? Ciao, bye-bye na uli. Oh. Ingat na lang po tayo palagi.
Ito pong Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng channel na ito, no? Tungkol po ito sa construction. Actual construction po ang channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, panalo po kayo sa channel na ito. Napakaganda po ng mga video niya. Lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Matutuwa po kayo pag pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.
Heroes tonight.